Mga anak ko. Kuya Dave, Kuya Luis, ah, wag ko kayo magsawa, sana. Wag sana magbago yung pagmamahal nyo sa mga anak natin. Ah, basta na po, mas hiningi ko po yung ano nyo, ah, pasasalamat sa inyo. Yung ah, tulong, hindi pinansyal, yung paggabay, ah, payo, ganun. Mas mahalaga po sa amin yon. Hindi po yung pera na binibigay natin sa mga bata. Mahalaga sa amin kung ano po yung mas ma mahubog natin yung mga bata sa pinakamagandang ah, matuwid na daan. Yun lang. Masaya na po ako doon. Kasi pinapalaki ko yung mga anak ko ganun din. Very simple. Very simpleng buhay lang. Yun po yung mahalaga sa amin. Ang number one naman yung ah, pagmamahal kay God, pagmamahal sa pamilya, ah, sa kapwa-tao, kababaan ng loob. Yun yung very special sa akin. Yan, mga bonus-bonus lang po yan. Yung bonus na lang sa atin yan, yung magkaroon ng mga gamit-gamit. Um, yan. An sabi ko nga, inuulit ko, aanhin mo yung money and fame kung hindi natutuwa ang ating Diyos sa ginagawa mo. Okay? Kasi ang tunay na tagumpay, ang tunay na tagumpay sa sa pag-abot ng pag-abot ng end ng buhay mo ay ay makasama si God. Yun lang ang ano, ang number one doon. Ang tunay na tagumpay si God lang naman eh, makasama natin si God.